Mga bossing, dumating na po yung parcel na binili natin sa Shopee, mga bossing, no? Ito na po yung mga parts natin, guys. Uh, galing po to kay Hot Speed. So ito po sunod natin, Hot Speed. So what's up guys? Ito po yung mga uh, na-order natin sa Hot Speed na mga parts ng motor guys. So ito po yung cellphone holder. Uh, ito naman po yung uh, action cam holder natin. So dalawa po yan. At ito po yung sa side mirror na bagong uso ngayon. Yung folded na side mirror. Yan guys, left and right po yan. So ito naman yung uh, tank sa brake fluid natin guys. Brake fluid tank. Hot Speed. So at ito naman po yung plate holder. So yan guys. So baka mag iba yung forma ng motor natin ngayon. Bukas ah, salpak natin to lahat para masilip natin o kung ano yung forma niya. Ato na yung tawag ma. So yan lang guys. Salamat.